So ayan, mag-install tayo ng LED lights from Shopee.
Ang bagal.
Sama siyang ito. Tapos Torx screw. Tapos remote. Ayan. Tapos yan lang siya. Yung ilaw niya. LED lights.
Ay, may tagdan ako tayo. Ito malinis.
Ikot ito. LED lights din yan. Ito. Ikot. Yan. Paikot siya, LED lights. Ito parang yung backlight ng LED TV or flat screen TV. Yan lang din yan. Tapos pinaka ano niya, effects niya ito, white ito, parang pag tinignan mo glass. Transparent lang. Yung issue nito pag ilagay mo sa hardiflex na bowling. Maganda siya sa kisame na solid. Meron nito oh. Torx yung screw. Wala siya pang ano, hardiflex.
Bali, nakakabit na ako nito ng dalawa o tatlo kasi apat to. Ito yung isa. Ito kakabit ko huli. Pakita ko na lang sa inyo yung mga ano. Pag sa huling kasi ng hard reflex, dapat black screw. Kasi na ano, i-center natin sa metal paring dapat itong mga hole na to. Ilagay natin. Tapos itong wiring dito na lang din sa existing natin na abang na wire sa mga ilaw natin sa ayan yan. Kasi may abang yan dyan na ilaw na bilog lang. Standard lights. So yung wire nun mismo, doon ko lang kinonekta. Ayan, ito. Tapos may abang naman na din yun na switch. So yun, kabit ko muna. So ayan yung tinutukoy ko. Bali dyan ko siya ikakabit kasi may abang na tayo na standard lights. Ayan. May wired na din yan tsaka may switch na. So ito yung isa na, ikabit na natin yan. Ito na lang. Kabit natin itong isa nating kulang.
Ha?
Apakan ko yan dyan.
Kainin ko tong mga stick ha.
So ayan, bali ito yung wire na abang. Tapos nag-additional tayo ng butas dito para sumintro. Ang nagiging issue lang nito pag nakatapat sa hardiflex na walang metal paring sa likod. Dito. Hardiflex kasi ito na 1/4. Pag binutas mo ng screw, lumalaki ang butas lalo. Ito nakatapat sa metal paring niya sa center. Kaya ginamitan natin ng black screw. Ang ginawa ko, pinako ko muna. Binutasan ko muna ng pako na diono or 1.5 para may butas na siya. Tapos yan, electrical tape natin dyan.
Pag-breakfast ko.
So ayan, wag muna natin takpan dito kasi para itis muna natin kung aandar o iilaw. So i-on mo muna dito. Dito on mo. Bali on muna pala natin yung breaker, safety first. Yung breaker muna. Ito yung breaker namin dito. Nakaangat. Yan. So ayan, pag in-on mo siya, yung breaker namin, naka-on yung supply papunta dyan sa mga ilaw. Nakaseparate kasi dito yung lights breaker namin tsaka yung outlet. Ito sa aircon. So, ganyan siya pag naka-off. Yan mo nga muna, Mat. Ito dito, yung sa switch dun. Dun. Yung switch ng ilaw. Papa-on muna natin sa pamangkin natin. Yan. So ayan, natest na natin siya na meron. I-off on mo ulit. Off on mo ulit para mag-change ng light. Yan, white. Sige, on off mo. Yan. Tatlo kasi yan, tapos may dim light. Pero may remote din naman yan. So since okay na, takpan na natin. Lagay na natin yung parang transparent dito na ano. Nagmumukhang glass.
So ayan, bali na-install na natin yung ilaw. Ato dito may ginawa na tayong switch dito. Yan yung ilaw nating nakabit. Tapos andito sa loob din. Yan. So gumagana siya by using, pwede dito sa switch natin or sa remote. Sa remote naman kailangan naka-on siya dito. So sa switch naman pwede natin siya i-change. Ayan. I-on ko siya. Pwede natin siya i-change. May apat siya na settings. Yan. Yung naghahalo yung dilaw at saka yung white. Tapos yan yung dim light. Mahina lang siya na ilaw. Tapos yan yung yellow or parang may pagka brownish siya na ilaw. So di lang halata masyado sa camera. Ito yung standard niya na white. Yan. So standard white, tapos yung naghahalo yung yellow, tsaka yung white, tapos yung dim light or slow light lang siya. Tapos yung yellow. Yan. Pag using this switch lang yung ano natin. Pero pag sa remote naman, pwede natin siya i-off dyan. Basta naka-on siya dito. I-off natin siya. Yan. Na-off. Tapos na-on. Tapos pwede natin siyang i-select. Ito. Yan. White. Tapos yung yellowish. Tapos yung yellow. Tapos yung dim. Dito yung dim ito. Itong kulay red. Yan. Dim light. So marami naman siya dito. Ito may plus and minus yan. Ayan o, pang pa-brightness. Yan. CT plus and minus. Tapos auxiliary. Walang function tong auxiliary. Ito bright to. Yan, sa pinaka-brightest. Ito. Tapos ito pang pa-low bright din. Yung arrow down, arrow up, high bright. Itong kabila, left and right, low and high din. Yun lang din yung function niya. Tapos ito on and off din. Yung on and off dito parehas lang. Pwede mo i-on, pwede mo i-off dyan sa button na yan. Tapos ito dim, kulay red. So section, selection pwede naman dito.
Pero kahit wala ng remote, pwede naman dito. Yan nga lang, on off, on off yung gagawin natin dito. So, itong remote naman, pwede siya sa lahat ng ilaw. Yung kagaya niyan. Basta same ng ilaw natin yan. Ito, same siya. Ganon din yan. Selection. Yan. Dim light. So, maganda siya kasi sobrang liwanag niya. So, off natin dito. Tapos, i-off na yun natin dito. Tapos, pag dito naka-on or naka-off dito, hindi mo ma-on sa ating remote. Of course, kasi ang trabaho ng switch natin is cut the line. Yung supply papuntang ilaw natin. So, kaya hindi siya ma-re-remote. Pag naka-on naman to, tapos pwede mo i-off dito, pwede mo i-on kasi naka-standby power lang yan kumbaga sa TV. So, yun lang. Isisingit ko tong video na to kasi para makapag-upload tayo ngayong New Year. And Happy New Year sa mga lahat nating viewers. Thank you for watching.